Mga dilis, pakinggan niyo itong sinabi ni TRILLANES. Oh. Di ba itong si TRILLANES pumunta siya sa <laughs> pumunta si TRILLANES sa Dahak, nag-iyakan na yung mga D D S kasi takot na takot sila kay TRILLANES, baka sakalin niya si Digong. <laughs> Oh, mga D D S, pakinggan niyo sinabi ni TRILLANES, ang best friend ni Digong. <laughs>
Sina Sara Duterte na makakaupo na sila sa pwesto at mapapatalsik na sa pwesto si, si uh, President Marcos. So, siya na yung magiging presidente. And kung mangyari yon, sila na ngayon ang mag-sisigurado uh, na yung mga testigong uh, nakahanay para uh, laban kay Duterte, tas yung mga dokumento, pwede na nilang masabotahe yung kaso and eventually madidismiss. Yun ang kanilang game plan. Kumpiyansa daw sina Sara Duterte na mga
Yan ang plano ng mga Duterte guys, para gusto sila makabalik kasi ngayon yung sa ano ni B B M, yung kanyang investigasyon ngayon, tatamaan lang lahat ng mga alipores ni Duterte. Kaya ang gusto nila matanggal yan si Marcos para pag naupo na si Sara Inday Lustay na baliw, i-ma-absuelto lahat ng mga nasangkot na ano, yung mga senador, mga kongres, mga congressman na yan na nasangkot sa korupsyon. Lilinisin agad yan ni Inday Lustay kasi madadamay sila kasi silang boss sa mafia na yan. Kaya atat na atat silang ipalis si B B M, pat alisin sa pwesto kasi para iupo nila yung Inday Sayad na yan. Kaya huwag kayong ano, mga Inday, mga Sayad, huwag, kasi hindi kayo magtatagumpay sa plano niyong paalisin si B B M. Mananatiling sulit ang suporta ng mga B B M guys, hindi kagaya ng mga digong, mga D D S na mga trolls lang. Malakas lang kayo sa social media kasi madali lang naman gumawa ng trolls yung mga vlogger na mga trolls din. Hindi kagaya sa totoong buhay na maraming gusto kay B B M. Bleh. <laughs>